Isipin ang isang buhay kung saan hindi mo kailangang iyakan ang natapong gatas dahil laging may pag-asa para sa pagbabago. Posible ang ganitong uri ng buhay, ngunit sa tulong lamang ng Diyos. Ito ang buhay ng isang mananagumpay. Ang buhay ay maaaring maghagis sa iyo ng mahihirap na sitwasyon, ngunit sa halip na mag-alala, maaari mong anyayahan ang Diyos sa mga sandaling iyon para sa pagbabago. Ganyan ang mamuhay ng matagumpay. Mangyaring mag-subscribe at manatiling nakatutok hanggang sa huli upang tamasahin ang pagpapala ng pagbabago sa iyong buhay at lahat ng bagay na may kinalaman sa iyo. Sa paglalakbay sa buhay, lahat tayo ay nakakaharap ng mga hamon, maging sa ating kalusugan, negosyo, relasyon, o pananalapi. Gayunpaman, sa gitna ng mga paghihirap na ito, umalma sa katiyakan na handa ang Diyos na baguhin ang bawat pangyayari para sa iyong ikabubuti. Ang mga banal na kasulatan ay nagpapaalala sa atin na ang kalaban ay naghahanap kung sino ang lalamunin, ngunit ang mabuting balita ay na si Jesus ay nakakuha na ng tagumpay sa iyong buhay at siya ang may huling salita. Kaya hayaan ang iyong isip na makahanap ng aliw sa pagkaalam na ang iyong makalangit na Ama ang may kontrol. Minsan baka magkagulo tayo dahil sa ating mga pagkakamali at pinagsisisihan natin ito. Ang iyong mga pagkakamali ay maaaring nagdulot sa iyo ng kalungkutan, ngunit ito ba ay nangangahulugan na ito ay ang katapusan ng daan? Tiyak na hindi. Ang Diyos, bilang isang mapagmahal at responsableng Ama, ay hindi kailanman pinababayaan ang kanyang mga anak, kahit na sa mga sandali ng kanilang mga pagkakamali o kapag sila ay nabiktima ng mga pakana ng kaaway. Siya ay nananatiling matatag at laging naririto, handang ibuhos ang kanyang suporta at patnubay sa atin. Kaya't huwag nang umiyak, may pag-asa pa sa'yo. Ang awa ng Diyos ay magagamit pa rin upang magsalita sa iyong buhay. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia sa Job labing apat na, pito, may pag-asa man lang para sa isang puno, kung ito ay putulin, ito ay sisibol muli, at ang mga bagong usbong nito ay hindi magkukulang. Ang Diyos ay hindi sumuko sa iyo hangga't mayroon kang hininga sa iyong mga butas ng ilong. Sa mga oras ng kahirapan, palaging magpapakita ang Diyos para sa kanyang mga anak, tinitiyak sa kanila na ang kanyang pagmamahal at tulong ay nariyan para sa kanila sa anumang sitwasyon. Kapag ang mga bagay ay hindi maganda, isaalang-alang ang pagharap sa iyong mga hamon mula sa pananaw ng mas dakilang plano ng Diyos. Kadalasan, hinahangad ng dyablo na palakihin ang nangyayaring mali, pinalalabo ang ating paningin at pinipigilan tayong makilala ang potensyal para sa panghihimasok ng Diyos.
Ang bawat problemang nararanasan natin ay isang pagkakataon para sa isang pambihirang tagumpay kung titingnan sa pamamagitan ng lente ng kung ano ang magagawa ng Diyos. Ang pananaw na ito ay nagbibigay kapangyarihan sa iyo na harapin ang mga hamon ng buhay ng may malakas na espiritu, batid na kasama ng Diyos. Ang bawat balakid ay isang hakbang tungo sa isang mas kasiyasya at may layunin na hinaharap. Nais ng Diyos na maging gabay mo sa mga mahihirap na panahon. Ang paglipat ng iyong pagtuon upang makita ang iyong mga pagkakamali mula sa pananaw ng Diyos ay nagdudulot ng kaaliwan at kapayapaan. Tinitiyak sa iyo ng pananaw na ito na kayang baguhin ng Diyos ang anumang sitwasyon, ginagawa itong daan para sa kanyang biyaya at interbensyon. Hindi mahalaga kung gaano kahirap ang nangyari o kung gaano kalaki ang nawala sa iyo, maniwala ka na kayang pagandahin ng Diyos ang iyong buhay. Kaya niyang ayusin ang lahat at ibalik ang nawala sa iyo. Kahit na matagal ka nang naipit sa mahirap na sitwasyon, tandaan na kayang ibalik ng Diyos ang mga bagay-bagay. Ang lawak ng pinsalang nagawa ay hindi mahalaga sa Diyos. Sa Diyos, walang imposible. Hayaan itong maging isang mensahe ng pag-asa at pananampalataya, hindi ito ang katapusan para sa iyo. Magagawa pa rin ng Diyos na itama ang mga bagay. Kaya niyang ayusin ang nasira, punan ang walang laman, at muling ihatid ang magagandang pagkakataon sa iyong buhay. Mahal, hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng iyong mga nakaraang problema at masaktan. Hayaan ang iyong pagtitiwala at pag-asa ay nasa salita ng Diyos. Tignan natin ang mga praktikal na halimbawa ng mga nakaranas ng pagbabago sa buhay. Ang una sa listahang ito ay ang puta na pinag-uusapan sa Biblia, si Rahab. Ang isang puta ay isang taong isang write-off, walang umaasa ng mabuti mula sa isang taong natutulog sa paligid. At ito ang nangyari kay Rahab. Kung paano siya lumipat mula sa pagiging isang patutot tungo sa isang babaeng nakahanap ng kanyang lugar sa angkan ng Mesyas ay isang kwentong tumutubos. Tinanggap ni Rahab ang mga espiya ng Israel sa kanyang tahanan pagdating nila sa Jericho. Si Rahab ay hindi lamang naglaan ng isang tirahan, ipinakita niya ang kanyang paniniwala sa Diyos ng Israel. Dahil sa matapang na hakbang na ito, nabago ng mga tao ang paraan ng pagtingin nila sa kanya. Siya ay lumaya mula sa kanyang mga nakaraang pagkakamali at inaabot ang isang mas magandang kinabukasan. Nang malapit na nilang sakupin ang Jericho, nasa panganib ang buhay ni Rahab, ngunit hindi siya binigo ng kanyang pananampalataya. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan at pagkawasak, nanatiling ligtas ang kanyang tahanan. Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako, at si Rahab, kasama ang kanyang pamilya, ay naligtas mula sa pagkawasak.
Ang kwentong ito ay higit pa sa pananatiling buhay. Ang kanyang pamilya ay naging bahagi ng family tree na humantong sa pagsilang ni Jesucristo. Nangangahulugan ito na si Rahab, na minsang minamaliit sa Jericho, ay naging isang espesyal na bahagi ng kasaysayan ng pamilya ni Jesus. Napakalaking halimbawa kung paano nagdudulot ng kabuuang pagbabago sa buhay ng isang tao ang pananampalataya. Hindi na siya hinusgahan ng lipunan, siya ay naging isang taong tinanggap ng Diyos. Mula sa isang magulong nakaraan, naging bahagi siya ng family tree ni Jesus. Maaaring ikaw ay nasa kalagayan ni Rahab, o marahil ay naroon ka ngayon, at sa tingin mo ay inalis ka na ng lahat. Ang salita ng Diyos sa iyo ngayon ay lumapit ka sa Kanya bilang ikaw. Gusto niyang baguhin ng buo ang kwento mo. Tulad ni Rahab, bitawan mo ang iyong nakaraan at hayaang akayin ka ng Diyos sa isang bagong katotohanan. Hindi mo kailangang manatili doon. May isang bagay na gustong gawin ng Diyos sa iyong buhay na lubhang nakikinabang sa mga susunod na henerasyon. Itayo ang iyong sarili, patawarin ang iyong sarili, at magpatuloy. Bakit ka dapat kumapit sa isang bagay na handang punasan ng Diyos? Sinabi niya sa kanyang salita sa Isaias isa oras labing walong minuto, "Halika ngayon, ating ayusin ang usapin, bagaman ang iyong mga kasalanan ay parang pula, sila'y magiging kasing puti ng nyebe, bagaman sila'y mapupulang gaya ng pulang-pula, sila'y magiging parang balahibo ng tupa." Walang kasalanan na napakahirap patawarin ng Diyos. Lumapit ka agad sa Kanya, tumatakbo ang oras. Paano ang mga alagad? Ito ang mga individual na, ayon sa makamundong pamantayan, ay tila hindi kwalipikado para sa mga pambihirang gawain sa hinaharap. Kunin si Pedro, halimbawa, isang simpleng mangingisda na, sa isang sandali ng kahinaan, itinanggi si Jesus ng tatlong beses. Si Maria Magdalena ay dating inalihan ng demonyo, ngunit siya pa rin ang pinili ng Diyos. At pagkatapos ay nariyan si Paul, dating Saul, na aktibong umuusig sa bayan ng Diyos. Sa kabila ng kanilang kakilakilabot na nakaraan, pinili sila ng Diyos na maging tagapagdala ng kanyang ebanghelyo at mga kinatawan ng kanyang biyaya. Kung ito ay mga tao, sasabihin nila, ano ang silbi ng isang maruming tao, at malamang na isasantabi ang mga ito. Ngunit alam ng Diyos na maaari niyang hugasan ng malinis ang isang maruming tao. Tandaan noong tinawag ni Pedro na marumi ang isang partikular na pagkain, at sinabihan siya ng Diyos na huwag tawagin ang sinumang ginawa niyang malinis na marumi. Ito ay isang makapangyarihang paalala na ang Diyos, sa kanyang walang hanggan na pag-ibig, ay tinatanaw ang ating mga pagkukulang at nakikita ang ating potensyal. Tunay na ang Diyos ay hindi nagtatangi ng mga tao. Walang sinumang hindi niya kayang abutin, kasama ka. Kapag ang Diyos ay nagdulot ng pagbabago sa iyong buhay, ang mga minsan ay minamaliit sa iyo ay titingala ng may paghanga.
Sa pamamagitan ng iyong binagong buhay, nilayo ng Diyos na ipakita ang kanyang kaluwalhatian. Isaalang-alang ang pagbabago ni Pedro. Sa kabila ng kanyang naunang pagtanggi kay Jesus, sa araw ng Pentecost, siya ay gumanap ng isang mahalagang papel sa pagbabalik loob ng maraming kaluluwa. Ito ay isang testamento sa kung ano ang maaaring mangyari kapag hindi ka sumuko sa iyong sarili, kahit na ang iba ay sumuko na sa iyo. Mga minamahal, kung hindi ka pinabayaan ng Diyos, huwag mong isuko ang iyong sarili kaagad. Nakatutuwang pansinin na sina Pedro at Judas ay parehong nakagawa ng magkatulad na pagkakasala, ngunit ang kanilang mga tugon ay magkaiba. Ang pagsisisi at pagsuko ni Pedro sa Diyos ay humantong sa isang buhay na may hindi pangkaraniwang epekto, habang si Judas ay pumili ng ibang landas. Ang susi ay namamalagi sa hindi pagsuko sa ating sarili, ngunit pagsisisi at pagsuko sa kapangyarihan ng Diyos na makapagpabago. Nais ng Diyos na lumikha ng bago sa iyong buhay, upang maging sanhi ng isang pagtatagpo na muling magpapakahulugan sa iyong paglalakbay. Kaya, sa halip na sumuko sa pagkatalo, hayaan ang pagsisisi ang iyong daanan sa isang bagong simula. Ihandog ang iyong sarili sa Diyos, at hayaan siyang maghubog ng bagong salaysay para sa iyong buhay. Nilalayon ng Diyos na magkaroon ng isang pagtatagpo sa iyong buhay, isa na magpapakita ng kanyang biyaya at magpapabago sa iyong kwento sa isang kwento ng pag-asa. Ang isa pang magandang halimbawa ay ang pilay na lalaki sa pool ng Bethesda. Napakaraming kahirapan ang hinarap ng lalaking ito at nawalan na ng pag-asa. Hindi siya madaling makagalaw at nang dumating ang espesyal na sandali ng pagpapagaling sa pool, wala siyang tutulong sa kanya na makapasok. Ni hindi niya alam kung paano tutugon kay Jesus nang magtanong siya sa kanya. Tingnan ang kanyang tugon sa Juan lima, anim tandang bawas walo, nang makita siya ni Jesus na nakahiga at nalaman na siya ay nasa ganitong kalagayan sa mahabang panahon, tinanong niya siya, "Gusto mo bang gumaling?" "Sir," ang sagot ng invalid, "wala akong tutulong sa akin sa pool kapag hinalo ang tubig habang sinusubukan kong makapasok, may ibang nauna sa akin." Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Jesus, "Bumangon ka at lumakad." Isang bagay na hindi kapani-paniwala ang nangyari, ang lalaki, na inakala na kailangan niya ng ibang tutulong sa kanya, ay biglang nagkaroon ng lakas sa kanyang mga paa. Tumayo siya, binuhat ang kanyang banig at naglakad. Parang isang himala na nagpabago ng lahat para sa kanya. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na kahit na ang mga bagay ay tila mahirap, si Jesus ay nagmamalasakit sa atin at maaaring gumawa ng mga kamanghamanghang bagay na mangyari. Alam niya ang ating mga limitasyon at kadalasan ay inaabot niya tayo upang manalig sa Kanya. Mga minamahal, magtiwala ka sa Kanya kahit na nakakaramdam ka ng pag-iisa o pag-iisa. Tulad ng sinabi ni Jesus sa lalaki na bumangon at lumakad, may pag-asa din para sa iyo, isang pagkakataon na bumalik ang mga bagay at maging mas mabuti. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita sa atin na matutulungan tayo ng Diyos saan man tayo naroroon.
Maglaan ng ilang sandali upang isipin ang tungkol sa iyong sariling buhay. Matagal ka na bang nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon? Handa ka bang hayaan ang Diyos na gumawa ng positibong pagbabago para sa iyo? Ang unang hakbang sa pagbabalik-tanaw ay kapag nakaramdam ka ng pagod sa kung ano ang mga bagay at gusto mo ng mas mahusay. Ang mga taong nananatili sa kanilang mga problema ay kadalasan ang mga taong hindi nagpasya na sumulong. Isipin na tinanong ka ni Jesus, gusto mo bang bumuti ang mga bagay? Ano ang sasabihin mo? Naiinis ka pa rin ba sa taong binigo ka? Pinanghahawakan mo ba ang lungkot ng pangakong hindi tinupad? Mahalagang maunawaan na ang Diyos lamang ang hindi magpapabaya sa iyo. Maaaring biguin ka ng mga tao, ngunit hindi gagawin ng Diyos. Hindi dahil gusto ka ng mga tao na saktan, kundi dahil lahat ng tao nagkakamali at may limitasyon. Huwag masyadong umasa sa mga tao para sa iyong kaligayahan, magtiwala ka sa Diyos. Kaya magpasya na gumawa ng pagbabago upang lumayo sa kung nasaan ka ngayon. Handa si Jesus na tulungan ka, ngunit kailangan mong maging handa sa pagbabagong iyon. Pakawalan ang mga kabiguan na naidulot sa iyo ng mga tao, at hanapin ang iyong kagalakan sa pagiging mapagkakatiwalaan ng Diyos na hindi nabibigo. Ito ang simula ng isang paglalakbay tungo sa isang mas maganda at maliwanag na hinaharap. Ang isa pang bagay na kailangan mong gawin upang ma-access ang turnaround na ito ay, pagkatapos mong bitawan ang nakaraan at handa nang magpatuloy, hayaan ang Diyos na gawin ang sentro ng iyong buhay. Napakahalaga nito dahil dito nagsisimula ang pagbabago. Ang bawat isa na nakaranas ng pagbabago sa kanilang buhay ay nakipagsosyo sa Diyos at hinayaan siyang manguna. Kung magpasya kang lumipat, anyayahan ang Diyos sa bawat aspeto kung saan kailangan mo ang kanyang hawakan. Ang isang makapangyarihang paraan para magawa ito ay sa pamamagitan ng panalangin, isang taos-pusong pakikipag-usap sa Diyos. Hilingin ang kanyang awa, alam na ang kabaitan ng Diyos ay nananatili magpakailanman. May kaaliwan sa mga salita ng Awit tatlumpu't apat, labimpito tandang bawas labingwalong, na nagsasabing, ang mga matuwid ay sumisigaw, at dinirinig sila ng Panginoon, iniligtas niya sila sa lahat ng kanilang mga kabagabagan. Espiritu. Ang mga talatang ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay aktibong kasangkot sa ating paglalakbay tungo sa pagpapagaling at pagtubos. Huwag magsawa sa pagdarasal, dinirinig ng Diyos ang mga panalangin. Maaaring matagal kang nagdarasal at hindi ka makakita ng malaking pagbabago, ngunit sa lalong madaling panahon, magkakaroon ng kabuluhan ang lahat. Ang isa pang paraan upang makaranas ng pagbabago ay sa pamamagitan ng pagtingin sa salita ng Diyos. Ang panghahawakan sa mga pangakong nakasulat sa salita ng Diyos ay parang pagkakaroon ng makapangyarihang sistema ng suporta. Ang pagdududa, takot, at hindi paniniwala ay maaaring magpahirap sa mga bagay, ang mga ito ay mga hadlang na nilalayong pigilan tayo sa pagsulong. Sila ang sandata ng dyablo para ibagsak tayo.
Upang malampasan ang mga hamong ito, kailangan mong gumugol ng oras sa salita ng Diyos. Ang regular na pagbabasa at pag-iisip tungkol sa mga salita ng Diyos ay maaaring gumawa ng malaking pagbabago. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng isang manual para sa buhay na tumutulong sa amin na maunawaan at dumaan sa mahihirap na oras. Kapag ang mga bagay ay hindi maganda, ang pagbabasa ng Biblia ay nagpapaalala sa atin kung gaano mapagkakatiwalaan ang Diyos. Ito ay isang paalala na anuman ang mangyari, nandyan ang Diyos para sa atin. Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat, ito ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring magbago sa paraan ng ating pag-isip at pagtingin sa mga bagay-bagay. Ito ay tulad ng isang kalasag na nagpoprotekta sa atin mula sa mga pagdududa at takot at nagpapatibay sa ating pag-asa. Kaya, gawin mong gabay ang Biblia at hayaan mong aliwin ka nito. Habang tinutupad mo ang mga pangako nito, makikita mo ang lakas upang harapin ang mga hamon ng may kumpiyansa. Maniwala na ang mga salita ng Diyos ay maaaring magpabalik-balik, huwag magduda sa anumang salitang nakasulat dito. Kapag ang Diyos ay pumasok at ang mga bagay ay nagbago para sa mas mahusay, ito ay tulad ng pagpunta mula sa isang mahirap na sitwasyon sa isang mas mahusay na isa. Mapapabuti ng Diyos ang iyong pakiramdam at bigyan ka ng mas magandang kinabukasan. Ang mga bagay ay hindi nananatiling pareho kapag ang Diyos ay humakbang sa sitwasyong iyon, sila ay bubuti. Isipin ang isang hardin na dati ay magulo at madaming damo, ngunit ngayon ay puno na ng magagandang bulaklak. Ganyan ang pagbabago ng Diyos, ginagawang maganda at buhay ang mga bagay. Kapag ang Diyos ay tumulong, ito ay hindi lamang isang mabilisang pag-aayos, ito ay isang pangmatagalang pagbabago. Kaya sa mga ups and downs ng buhay, alamin na kasama ng Diyos, ang mahihirap na oras ay maaaring maging mas mahusay. Ang kalungkutan ay maaaring maging kaligayahan, at ang bawat hamon ay isang pagkakataon para sa isang bagong simula. Hayaang gabayan ka ng Diyos at magtiwala na ang kanyang tulong ay simula ng isang hinaharap na mas kahanga-hanga kaysa sa iyong naiisip. Kung dumaranas ka ng mahihirap na panahon o nakikitungo sa mga resulta ng mga pagkakamaling nagawa mo, tandaan na mahal ka ng Diyos. Ang kanyang awa ay walang hangganan, at siya ay mahusay sa paggawa ng mga bagay na mas mahusay para sa iyo. Panghawakan ang pag-asa na hindi kumukupas at magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Lagi siyang nandyan para sa kanyang mga anak na nakatuon sa pagtiyak na magiging maayos ang mga bagay para sa kanilang ikabubuti. Habang naghihintay na magbago ang mga bagay, sikaping panatilihin ang pusong nagpapasalamat. Ang pagpapasalamat ay isang paraan ng paggawa ng mga himala ng Diyos. Ang pagiging mapagpasalamat ay maaaring maging tulad ng isang mahiwagang sangkap para sa Diyos na gumawa ng mga kababalaghan.
Minsan ang kailangan mo lang gawin ay sumayaw sa iyong mga hamon. Ang iyong sayaw ay nagpapakita ng iyong tagumpay at ang simula ng iyong pagdiriwang. Kaya, sa halip na malungkot, magsimulang magdiwang, dahil gagawin ng Diyos ang iyong buhay na isang maliwanag na halimbawa ng kanyang kabaitan. Ang iyong sayaw ay hindi lamang isang masayang galaw, ito ay isang paraan ng pagpapakita ng iyong tiwala na may plano ang Diyos at naniniwala ka sa magagandang bagay na darating. Tiyaking kikilos ka ayon sa mga salitang ito para maranasan ang dakilang pagbabagong dinadala ng Diyos sa iyong paraan. Panahon na para sa pagbabago sa iyong buhay, at ang iyong pagpapala ay hindi makakatakas sa iyo. Samahan mo ako habang nagdarasal. Mahal na Jesus, salamat sa iyong labis na pagmamahal. Salamat sa pagmamahal mo sa akin sa kabila ng mga pagkakamali at nakaraan ko. Sa paglapit ko sa iyo ngayon, naaalala ko na may pag-asa pa rin para sa akin gaano man kahirap ang mga bagay na nagdaan. Panginoon, nais kong maranasan ang pagbabagong ito sa aking buhay. Halos sumuko na ako sa sarili ko, pero ngayon alam ko na hindi mo ako susukuan. Isinusuko ko ang aking sarili sa iyong kamangha-manghang kapangyarihan. Baguhin mo ang kwento ko para sa kabutihan tulad ng pagbabago mo sa kwento ni Saul. Ayusin mo ang aking wasak na puso at ibahin ang aking gulo sa isang mensahe para sa aking henerasyon na magdadala ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Ang aking pananalapi, negosyo at pamilya ay nangangailangan ng pagbabago. Pagod na ako sa ganitong posisyon. Ayokong manatili rito, kailangang may daan pasulong. Alam kong pinapaganda mo ang lahat ng bagay. Gawing maganda ang buhay ko. Hayaang ang lahat ng nakakakita sa akin ay magpatotoo sa iyong kabutihan sa aking buhay. Panginoon, tulungan mo akong bitawan ang aking nakaraan upang mahawakan ko ang bagong katotohanang ibinibigay mo sa akin. Tulungan akong manatiling nagpapasalamat sa mga pagsubok na oras, alam na binabago mo ang mga bagay para sa aking ikabubuti. Bigyan mo ako ng lakas na panghawakan ang iyong salita at mga pangako ng may tiyaga. Binubuksan ko ang aking sarili upang tanggapin ang iyong awa ngayon at magpakailanman. Salamat, mahal na Jesus, sa iyong pakikinig sa akin kapag ako ay tumawag. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, ipaalam sa amin sa pamamagitan ng pag-click sa like button. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang nilalamang nakakapagpasigla ng kaluluwa. Salamat sa panonood and God bless.